Good morning mga katamayan. Uh, for, for today's video, uh, maglilinis po tayo sa sa likod po natin, sa likod ng bahay. So ayan, nakikita nyo, naglilinis po ako, nagwawalis, tinatanggal ko yung mga kalat. Ayan. Yan, nais ko talaga maglinis yan. Pagising ko ng umaga, naglinis agad ako. Kasi nasa mood ako maglinis. Kaya ayun, napalinis tuloy ako. Di yung trabaho ko, alas diyes pa ako ang pasok ko. Nagising ako mga five thirty, naglinis na ako, naglaba. Para prepare na. So ayan mga katamayan, naglilinis ako dyan kasi nga sobrang kalat, daming kalat. Yan, dyan lang muna ang ipapakita ko sa inyo. So ayan guys, uh, ayan. Dalawang ano yan, dalawang sako yan o garbage bag na napuno dyan. Yan guys. Buti nga maganda yung panahon. Nakapaglinis ako. Ayan. Ayan, nawalis-walis ako. So ayan mga katamayan. Nilinis ko kasi yan para maganda tingnan yung likod namin. Paglabas mo, paglabas mo malinis. Tsaka di, di masakit sa ulo pag lumabas ka na ano, malinis. Kaysa makita mo sa labas na mas ano, hindi malinis, siyempre sakit ulo dyan. Maglilinis ka naman. Daming kalat yan mga katamayan. Dami talagang kalat yan. So ayan, nilipat ko yung camera ko. Yung malinaw-linaw. Kaya na ma, medyo-medyo mano eh. Dilim-dilim eh. Ayan, ayun, malinaw-linaw na. Kita na ang pugi. <laughs> Ayan. Kasi walis konti para malinis yung likod namin. Makalat kasi yan. Hindi ko lang nakapakita sa inyo yung kalat. Kita nyo lang siguro ang kalat kung pinost ko yan. Baka sabihin nyo hindi ako marunong maglinis. Yan. Inipon ko muna bago ko idadaspan yan. Eh, sinipag eh, maglinis eh. Ayan, napalinis tuloy ako ng wala sa oras.
Naglinis pala ako dyan mga katamayan, anong oras na six thirty mahigit. Yan. Kinuha ko na yung isa kasi nga kulang yung isa. Pangalawa na yan. So ayan mga katamayan, didaspan ko na. Lalagay ko na sa garbage bag na yan. Yan. Kahit na doon sa probinsya mga katamayan, doon sa probinsya namin. Shout out nga pala sa ano ko, sa nanay ko dyan sa Zamboanga Peninsula, from Zamboanga Peninsula, mga katamayan. Diyan po nakatira yung mga kapatid ko, mama ko. Hindi pala, Zamboanga del Sur pala, sa may San Pablo. Eh, gust-, parang gusto kong umuwi sa probinsya, namimiss ko na dun. Soon, makauwi din ako dun. So ayan guys, uh, so ayan mga katamayan. Yan, nilagay ko na sa kabila. Ayan. Tinali ko na. Tapos yung isa na lang, lalagyan ko. Yan talaga mga katamayan. Ganyan talaga pag, ano, pag walang ginagawa dito sa bahay. Naghanap ako ng paraan o naghanap ng trabaho. But di boring. Linis. Kasi nga, nakasanayan ko din doon sa amin. Pag wala akong ginagawa, nag-iisip ako kung anong gagawin ko doon. Parang babae ako. Luto, parang naglalaba din ako. Tapos linis sa bahay. Yan. Masarap sa pakiramdam na pag tinignan mo yung paligid mo, malinis. Tsaka yung bahay mo. Pagtingin mo sa bahay mo, sobrang linis. Siyempre, matuwa ka. Kahit na ano maisipan mo dyan, bili mo ng gamit, kung saan mo ilagayan. Yan. Kung patamad-tamad ka lang dyan, wala, yung bahay mo kawawa talaga yan, kakalawangin yan. Daming dumi yan.
Kaya ang sinasabi ko sa inyo, uh, importante talagang maglinis ng bahay. Kasi nga, mas maganda tingnan yung bahay na malinis kaysa marumi. Siyempre, makakapansin sa'yo ng mga tao na hindi ka marunong maglinis. Pagdating sa mga damitan, pagdadamit ng mga gusto mo, ano ka dyan? Uh, lamang ka dyan sa pagdi pagdadamit. Pero pagdating sa bahay nila, di mo alam. Ay, yung bahay nila, mas malinis ka pa sa bahay nila. Eh, yung bahay mo, hindi mo nilinisan. Yun lang yun. Mas lamang yung sarili nila kasi sa bahay nila. Hindi nila pinahalagahan yung bahay nila. Hindi nila nilinisan. So, ayun. Pag uwi sa bahay, ma- masakit ang ulo kasi nga, nakita mong kalat sa bahay, hindi mo nilinisan. Siyempre, may stress ka. Ayan guys. So, ayan mga katamayan, pangalawa na yan. Sobrang linis na yan. Hindi ko lang natapos yung ibang gawain. Kasi papasok pa ako ng alas diyes eh. So, ayan mga katamayan, yun. Malinis na yan, oh. Ayan mo. Yan, sobrang linis na yan. Ako naglinis niyan. Shout out nga pala ulit sa mama ko dyan sa Zamboanga del Sur, si Emeline Saganay, nanay ko yan. Masipag yan. Sana itong video ko mapansin nyo mga katamayan. Sana mapansin niyo po ito. Sana hindi kayo magsawang manood ng mga video ko. Thank you so much and I love you.